Ma'am Raven Arceo. Hi, ma'am. Magandang hapon po.
Hello po, magandang hapon po.
Opo. Ano pong nangyari? Wala po sa poder niyo yung bata?
Opo, siguro po February 7 po, kinuha niya po dun sa labas, naglalaro po yung bata. Actually, hindi niya po kasi pinaalam sa akin yung bata eh. Nalaman ko na lang po, nag-text siya sa akin na nandun. So, hinayaan ko na lang po kasi minsan lang naman po nasa kanya eh.
Ex-boyfriend mo tong si Irish. So magkalapit lang ang bahay ninyo. Okay.
Yes po.
Pero yung bata talaga nasa poder mo dapat. Pero nung araw na yon, anong nangyari?
Opo, nasa akin. Nung araw po na February 8 po, nag-message po ako sa kanya tanghali, mga alas 12 pa lang po. Nag-text po ako na isoli niya na si Akia kasi iinom po ng gamot. May maintenance po kasi na gamot si Akia.
Ah.
Kinuha niya nga po kasi ng biglaan, kaya wala pong dalang gamit yung bata. Kahit gatas po wala.
Normal niya bang ginagawa yon?
Tapos
Kinukuha niya ng walang paalam?
minsan po nagpapaalam pero madalas po kasi kapag kunyari kakain po sila sa labas, bigla niya na lang po kinukuha doon naglalaro sa labas ng bahay namin.
So nung kinuha niya yon, anong nangyari? Gaano katagal na nasa kanya si Akia?
Isang araw po, tapos hapon po, nag-text po ako sa kanya ulit na isoli niya na nga po. Ang una niya pong sinabi, sira daw po yung motor niya. Gusto niya ako pa po magsundo doon. Sabi ko, hindi naman kaso yun, mag-tricycle kayo kasi papasok ako sa trabaho, kailangan ko na mapainom ng gamot yung bata. Ayaw niya pa din po. Pagdating po ng mga alas 6 po, ganun. Galit na galit na din po ako sa kanya kasi ayaw niya po isoli eh. Sabi ko, bakit ba ayaw mong isoli? Sabi niya, hindi, kukunin ko na lang pala yung gamot dyan. Sabi ko, isoli mo na kasi may pasok po kinabukasan yung anak ko.
Hmm.
Eh, hindi naman po pwedeng sa umaga niya na lang po isoli kasi panggabi po ako, galing ko po sa trabaho ng 6 a.m. Doon ko na po inaasikaso yung anak ko para pumasok sa school.
Hmm.
Ngayon yung nanay ko po, sabi niya, sige pumasok ka na sa trabaho, ako na magsusundo. Pagkasundo niya po doon, ayaw po nila labasin yung nanay ko. Pinagsaran po nila ng pintuan. Tapos meron na lang po kapitbahay na nagsabi sa nanay ko na may lapnos daw po sa mukha yung anak ko.
Diyos ko.
Sabing ganon. Nung nilabas po nila yung bata, puro lapnos na po. Sa daan-dami po sa sa mukha po, tsaka sa dibdib.
So nilabas lang nila nung nung nandun ka na o yung binigay nila sa nanay mo?
Tapos, opo, nung binigay po nila sa nanay ko, nung pinuntahan po ng nanay ko sa bahay nila. Tapos, tinago po nila sa akin kasi nagchat na po ako sa kanya eh, pero wala po siya kahit isang sinabi sa akin na may nangyari po dun sa bata. Nanalapnosan nga po yung mukha, ganon. Tapos, nadala na daw po pala nila sa clinic, wala rin sinabi sa akin. Eh, yung clinic po na yun, obigay ni po yun, paanakan po yun, dying in po.
Sino nagkwento sa'yo na dinala na nila sa clinic sa lying in?
Ang inaano ko po,
Ano ba yun?
sila po nagsabi, yung tita po, hindi ko po alam eh, ang pinagtataka ko din po, bakit po hindi niya sinabi sa akin at saka hindi niya dinala agad sa ospital.
Eh bakit daw sa lying in nila dinala?
Kasi ang lala po ng paso ng anak ko eh. Nung nalaman ko, umuwi po ako agad. Ako pa po nagdala sa ospital dun sa bata. Pagdating po, for admission na po yung anak ko, and sabi ng doktor, pa third degree burn na daw po yung nangyari.
Diyos ko, nako. Eh, kamusta yung anak mo nung nakita mo?
Naka-admit po yun, naka-confine po siya ngayon.
Ngayon. Kasi masakit yan eh.
Opo.
Yung third degree burn, masakit yan.
Opo.
Kung matanda nga, ano na yan, aalma na yan eh.
Opo. Pagkadala ko po sa ospital, wala po siya kahit isang text sa akin na kamusta yung bata, nasan kayo. Ang sinabi niya pa po sa akin, huwag mo sisihin yung asawa ko.
Bakit, teka lang, sinabi niya ba kung ba't hindi niya sa'yo sinabi agad itong nangyari na to?
Ano po, sabi niya daw po, nahihiya daw po siya.
Nahihiya. Diyos ko, dun pa siya nahiya.
Opo.
Tapos,
Yun nga po yung pinagtataka ko. Sabi ko, sana, pinabayaan mo eh. Sabi kong ganun eh. Pinabayaan mo yung bata, nasa poder mo. Sabi kong ganun. Tapos, hindi niya pa po dinala agad sa ospital. Kung dinala niya po sana sa ospital, maiintindihan ko pa eh. Tinawagan niya ako. Pero nangyari na po, hindi ko po alam kung gaano katagal na yung nangyari. Kasi kung hindi pa po namin pupuntahan, hindi naman po namin malalaman. Tinatago niya po yung bata.
yung gastos mo ngayon dyan sa pagpa-hospital kay Akia, tumutulong ba siya?
Hindi po. Hindi po siya nangamusta. Wala po siya kahit isang text sa akin.
Nakakausap mo naman na si Akia, nakapagkukwento ba siya kung anong nangyari?
Opo, nakapagkwento naman po siya. Ang sabi niya po kasi, yung tita niya daw, which is yung girlfriend po nung daddy niya, nagpapainit daw po ng tubig sa ibabaw po ng ref.
Anong sabi?
Eh si Akia, kukuha po siya ng prutas daw po sa ref. Pagkabukas niya daw po, bigla na lang daw po may natapon sa kanyang tubig na mainit.
Tinanong ko siya, sabi ko, saan ba nanggaling yung tubig? Sabi niya, hindi ko alam, mami. Eh. Pero ang sabi niya, nagpapainit daw yon.
<coughs>
Sabi niya pa po sa akin, yung daddy ko naman sa lapag naman siya nagpapainit, pero si tita kasi sa ibabaw siya ng ref nagpapainit.
Meron bang anak tong si Irish tsaka yung girlfriend niya?
Meron din po.
Ah, ilang taon na? Alam ba?
Ano po, hindi ko po alam, pero baby pa po yun, wala pa po atang isang taon.
So malamang baka walang nagbabantay sa anak mo nung nangyari yon.
Eh, ayun nga po eh. Eh sabi ko, inayaan nyo eh, pinabayaan nyo, nasa poder nyo. Kung tutuusin, hindi ka nga nagpaalam sa akin. Tapos pagdating dyan, papabayaan nyo lang.
Mm.
Hindi ko matanggap, bakit hindi mo dinala sa ospital yung bata?
Mm, okay.
Bakit nung dinala dun sa clinic na OB, yung tita pa, kasi nag-message ako dun sa pinsan niya, ni Brandon.
Oo, oo.
Paki-message naman si ano, ay pakitawag naman si Brandon na nag-message ako sa kanya, isoli niya na yung bata kasi iinom ng gamot.
Mm.
Tapos, kung hindi pa aakyat, hindi pa sila aakyatin ng pinsan niya, hindi din malalaman ng pinsan niya na ganun nangyari sa bata. Sabi ng pinsan niya, dalhin na daw. Dalhin na natin to. Eh, syempre, wala din po sigurong alam yun masyado. Kaya po siguro nadala niya doon sa OB, sa clinic na malapit.
Mm.
Eh, paanakan po yun eh. Nilagyan po ng ointment doon, tapos inuwi na po nila.
Magandang hapon, Irish.
Hapon po.
Ano ba talaga nangyari at napabayaang malapnos yung balat ng anak mo?
Opo. Ako po kasi, nakahiga po ako. Kami ng asawa ko, tas yung anak ko. Hawak ako naman ng asawa ko yung anak ko. Tapos meron pong kalaro si Akia, yung lola niya po. Pero bata pa po yun. Tapos nung sabi ko kasi sa asawa ko, painitan ako ng tubig kasi gusto ko maligo.
Mm.
Nung nagpainit naman yung asawa ko, kasi yung rep po namin, sa gilid doon may extension. Doon din po nagsasaksak ng mga sinaing, nagpapainit ng tubig. Tapos sa ibabaw ng rep po, sabihin na po natin alanganin yung pagkalagay ng asawa ko sa initan ng tubig. Nilagay po ng asawa ko. Pero sinabihan naman daw po ng asawa ko na wag bubuksan yung rep kasi nagpapainit nga ng tubig. Baka mabanlian yung bata. Sinabi naman po ng asawa ko yon.
Kanino? Doon sa bata?
Ang di nga sa bata, kaya Kia po.
Eh, bata yun eh. Nagbilin siya sa bata.
Anong nangyari? Opo.
Bata yun. Sasabihan mo ba yun?
Ano ba yun? Alagaan niya sarili niya. O tapos,
Hindi po, kumbaga po sinabi niya lang po.
hindi makakaintindi yun. O tapos, ano nangyari? O nung,
Hindi daw po narinig ni Akia.
o hindi naman pala narinig, ba't hinayaan niya?
Anong nangyari? Opo.
Eh kung hindi narinig, bakit hinayaan niya pa rin? Dapat may nakatutok doon. 6 years old lang yan.
Opo, nandun na po tayo sa pagkakamali po namin na yon.
Okay. Oh, so inamin nyo na mali yun. Walang kinuha.
Inamin po namin na mali namin yon.
Ayun nga, kinuha niyo yung bata na wala kayong commitment na aalagaan nyo ng mabuti, nang babantayan nyo.
Opo.
Eh sana hindi mo muna kinuha dahil kung kukunin mo yung bata mula sa nanay, nangangako ka na ibabalik mo ng buong buo yung bata. Na ano, anak mo naman yan siguro. Ang priority, meron ka pang isang anak dyan. Eh, syempre, mapapaisip kami, ang priority mo yung isa mong anak.
Opo, opo.
Pero kinuha mo to, hindi mo naman pala mababantayan. Tapos, bakit hindi mo sinabi kaagad kay Raven yung nangyari?
Ayun na po. Mali po kami doon.
Bakit nilihim mo pa? Hindi tuloy natulungan ng agad-agad.
Mahirap po magsalita eh. Ayaw po talaga magsalita about sa ganyan. Mahirap po magsalita.
Anong bakit mahirap magsalita?
Alam din po ni Raven yun. Alam po ni Raven yun kung ba't hindi ako magsasalita about sa kung bakit hindi ko kagad sinabi.
Bakit hindi mo sasabihin?
Sabihin na lang po natin na natatakot ako. Ganun na lang po.
Natatakot ka na? Eh, ang priority, bakit ka matatakot magsabi?
Pagsabi.
Eh, kailangan malaman ng nanay para matulungan agad. Tapos, kung hindi ka man lang sana nagsabi, sana nadala ka agad sa tamang ospital. Eh, dinala niyo ba kaagad sa ospital?
Ngayon nga rin po. Balik clinic lang daw po yun. Hindi na dinala.
Bakit daw hindi ibig sabihin hindi ikaw mismo ang nagdala dun sa anak mo sa ospital? O dun sa clinic?
Hindi po, nag-aasikaso na po kasi kami dito nun sa bahay. Tapos yung lola ko na lang po pinasikaso ko muna papunta sa clinic.
Sino, anong inaasikaso mo sa bahay?
Natataranta po kasi kami.
Anong inaasikaso mo na mas importante kaysa sa anak mo na nalapnos yung balat ng kumukulong tubig?
Natataranta na po kasi kami dito sa bahay.
O kaya nga, pero dapat ikaw nagdala at sinigurado mo na dinala mo sa tamang ospital. Hindi sa lying in. Nasunog yung balat ng bata dun sa panganakan mo dinala.
Eh,
Yung dinala. Hindi mo man lang sinigurado na dadalhin nila sa tamang ospital.
hindi ko naman po kasi alam. Hindi rin po namin alam na panganakan lang yon. Na clinic lang din daw pala yon. Late lang din namin nalaman nung araw na yon.
Kailan nyo na lang nalaman?
Yung araw na po na yon, nung sinabi po nila, na clinic lang daw pala yon.
Eh, syempre, pagpasok mo doon, pag sinabi sa yung lying in yun, eh di dadalhin mo sa ibang lugar. Paanong late nyo nalaman?
Wala naman po sinabi wala po sabi sinabi na line in lang po yun. Ng doktor mismo doon.
Walang nakalagay doon?
Wala po.
Eh, hindi mo man lang chinek. Eh, dapat sa hospital kasi yung emergency room dinadala yun o ano na talagang siguradong maano yung... Kasi mabuhusan ka ng...
Balat yan eh.
Oo, sa mukha pa.
Attorney, balat. Yes, attorney.
Babae pa man din.
Pero yung binibintang po sa amin na sinadya sa mukha ng bata, Hindi po katotohanan yan.
Raven, sinasabi mo bang sinadya nila yan?
Yes po. Hindi po, dahil pinagkwento ko po yung anak ko.
O hindi naman daw nila sinasabi na sinadya.
Ang pinaka ko, pinabayaan po nila yung anak ko.
Hindi, pero ano nang nangyari sa social media?
Pinabayaan po nila yung anak ko at hindi nila ako in-inform eh.
Ano?
Hindi po nila ako sinabihan. Yun po yung masakit doon. Tinago nila sa akin. Hindi ko alam kung ilang oras na ba pagtapos nangyari yun, ilang oras tiniis ng anak ko yung sakit. Ayun po yung inaano ko doon eh, sa kanya. Hindi niya maintindihan.
Daw, hindi ka naman niya na inaakusahan na sinadya. Ang ano is, pinabayaan.
Opo, sige. Aaminin ko po, napabayaan po. Nandun na po tayo sa napabayaan. Pero sa social media po, nandito po lahat sa amin ang screenshot ng post ng kapatid niya, ng kuya niya, na kami daw, asawa ko pa mismo, ang bumanli sa mukha ng anak ko. Bakit ganun yung nangyari? Alam ni Raven yan, pinaliwanag ng anak niya sa kanya ang nangyari. Pero bakit ganun pinapalabas nila sa social media?
Ang nangyari kasi dyan, Irish, naglihim kasi muna kayo. Kung dire-diretso nung may nangyari at nagsabi kayo, eh di hindi na magdududa yung mga yan.
Hindi pa po, hindi po.
Pero ang unang instinct kasing ginawa ninyo is ilihim. Kahit yung pagpadala sa ospital, hindi nyo sinabi, yung nangyari yon. Unang-unang gagawin talaga, sasabihan mo yung nanay dahil yun ang pinaka taga-pangalaga ng bata, eh, lalo hindi naman kayo kasal. So yun ang problema doon.
Opo, hindi po.
Apart from nagpabaya kayo sa pagbantay sa bata, ang unang instinct nyo naglihim.
Opo.
Ang ano, syempre, ang unang ano doon, sa batas ganun yun. Pag tumakas ka, tumakbo ka, nagtago ka, may pagdududa ka agad na iniisip, nakalagay sa batas, meron kang ano, presumption of guilt dahil tumakbo ka eh.
Opo, opo.
Di ba? Kung hindi ka ano, guilty, hindi ka tatakbo.
Opo.
Yun ang dahilan kaya sila nagduda. Di ba? Naintindihan mo na yun.
Opo, opo. Opo, opo. Naintindihan ko po yun.
Ganun, yun ang pinanggagalingan nun. Raven, anong gusto mong mangyari?
Gusto ko po talaga pagbayaran nila lahat. Kasi nakikita ko po yung sitwasyon ng anak ko eh. Sumisigaw siya, hindi na kaya, ma'am, hindi ko na kaya yung sakit. Saka masama loob ko, bakit niyo itatago? Ang masama pa doon, hindi mo man lang dinala agad sa ospital. Hinayaan mo dalhin ng pinsan niya, pinsan mo sa clinic, tapos hindi ka man lang sumama. Talaga ba nagkikare ka ba sa anak ko?
Okay.
Hindi ka man lang nag-hesitate, dalhin mo sa ospital kasi ang lala eh.
Usapin mo natin.
Matalsikan nga lang naman kita, napakasakit na. Babalian ka pa sa mukha. Gusto ko po talaga pagbayaran po nilang dalawa yun kasi kapabayaan po nila yun. Hindi nga nila pinaalam sa akin ng bata eh.
Hindi nila pinaalam eh. Tapos ibabalik mo sa akin yung bata gano'n. Chat ako ng chat sa'yo. Pero nangyari na pala, wala ka man lang chat sa akin na may nangyari yung bata. Maintindihan ko pa kung dinala mo sa ospital, tsaka ka tumawag sa akin na nandito si Aki, dinala ko sa ospital kasi na-aksidente ganito ganyan. Maiintindihan ko pa eh. Pero tinago mo yung bata. Tinago mo. Nung sinusundo ng nanay ko, pinagsaran niyo pa ng pintuan. Ayaw mo ibigay yung bata.
Ano, sinaraduhan namin ng pintuan si Mama. Ang sabi sa amin ni Kurt, tayo umakyat ni Mama.
Oo, yun. Doon kasama ni Mama.
Kaya ako na nagbaba kay Akia.
I-justify mo pa talaga yung kamalian mo, yung pagkukulang mo. Ng pinsan ko, nakasama.
Kasi hindi naman umakyat si Mama dito, nasa baba lang si Mama, si Kurt lang umakyat eh. Kasi hindi raw kaya umakyat ni Mama eh.
Oo nga,
Paano nilakang ko sila?
pinagsaran mo ng pintuan, sabi sa akin.
Hindi, si Mama nasa baba lang, kausap sila Tita Jolina. Paano pinaglakan? Si Kurt nakapasok hanggang bahay kahit may aso.
Alam mo, sa ng pagsisinungaling mo, paano pa kita paniniwalaan?
May CCTV.
Eh, CCTV naman dito eh, sa baba eh. Hindi ko pinaglakan niya si Mama. Hindi niya kaya umakyat, ang sabi sa akin ni Kurt.
Magandang hapon po, Captain Villafuerte.
Yes ma'am, magandang magandang hapon po sa inyong lahat.
Sir, andito po kasi nagrereklamo si Raven Arceo tungkol dun sa nangyari po sa anak niyang si Akia dahil po nagkaroon siya ng third degree burns due to parang nabuhusan ng boiling water. Gusto lang po sana niyang malaman kung ano po yung tunay na nangyari. At saka una yung pagpapabaya actually nung tatay dun sa anak, maimbestigahan para maisampa yung tamang kaso dahil sa pagpapabaya nung tatay na ex-boyfriend nitong si Raven.
Yes ma'am. Actually ma'am, advice na rin po namin sila na pumunta po dito po sa aming presinto para po makapag-conduct tayo ng initial investigation. And kung may nakita naman po ang investigador natin na may negligence sa part po ng father ng victim, ipapail po natin yung kaso.
Opo.
Apo.
Sige po, saan po namin yung tulong nyo, sir? So papuntahin na lang po namin, pasamahan po namin si Ma'am Raven dyan sa opisina nyo para agad-agad pong ma-actionan, pati rin yung para matulungan na rin si Akia, lalo na ngayon nasa ospital din dahil nga talagang masama yung nangyari sa kanya. Raven?
Po.
O yun. So nangako na si Captain Julius na tutulungan kayo, i-assist kayo sa pag-imbestiga dito sa nangyari kay Akia para kung ano man ang kasong dapat isampa kay Irish at kung sino man ang mga nagbabantay noong time na yon kay Akia, umako sa kustodiya niya during that time, eh, mabigyan sila ng, masampahan sila ng tamang kaso.
Mahabol natin kay Irish yung ginagastos ninyo dun sa pagpapa-ospital kay Akia. Okay, make sure lang lahat ng ginagastos nyo, i-record mo, yung mga resibo, itabi mo, para yun ang gagamitin para pagka kailangang makakuha ng karampatang damages at yung bayad para sa nangyari kay Akia.
Opo.
Okay?
Opo, salamat po. Salamat po. Yun lang din po gusto ko, mabayaran lahat. Maging leksyon na sa nila yan. Kapabayaan po yung ginawa nila. Eh, gusto ko pagbayaran po nila yun. Pagbayaran nila lahat ng sakit na nararamdaman ko ngayon.
Ganito po, Ma'am Raven, huwag niyo pong ibababa yung linya. Papaasistihan po namin kayo sa tanggapan po ni Captain Julius Villafuerte. And gayon din sa'yo, Sir Irish. Maraming salamat po at magandang hapon po.
Opo. Maraming salamat po. Okay po, okay po.
Okay.
Maraming salamat din po.
Okay. Thank you very much, Ma'am Raven.